Ayun po, tayo po ay nasa palengke po ngayon. Oh, yan oh. Sama-sama po kami, ninda si Kapanganay po at saka si Utol.
Umaga po.
O, tara. Titingin po kami ng maaari, suman. At panghagis po sa bukid. Gawa ho ng ano ay. Hindi na nakapagluto.
Hey, ka-vloggers!
Magkano ka dito? Magkano po ba ang piraso ng suman?
7 ang isa, boss.
7 ang isa.
Dito, boss, ang camera.
Taga saan po ba kayo? Taga saan kayo?
Ayas, ayas.
Ay, pala yung mga ayasin.
Shoutout kay
Wala na bang bawas pagka marami-rami?
Ah, meron naman, boss.
Chokong.
Taga saan po ba kayo?
Sena.
Ah, talaga ho nagtitinda kayo niyan?
Ano? Sa atay, sinasamahan ko.
Ah.
Magkano daw? Pasya daw po sa Chokong sa Ayas na po.
Chokong TV po.
Chokong TV. Taga rito po tayo eh.
Ayan pa, ano po, pa-support na gaano po ba kayo?
Bablog rin po ako.
Oo. Ay, si-search ko na lang po para makita dun sa ano-ano. Sige.
Magkano ang ano mo diyan? 650.
Dahil, patawadan mo na lang, ayos na yan. Tayo po nabili at gawa ng hindi na tayo nakapagluto.
Bibilan lahat at para walang...
Oo, hati-hati po.
Oh, sige, sige, okay na yan. Pagod na 500.
Dami naman pala nila. Oh.
Yan ang 500, tig 250 yung dalawa.
Oo.
Oh, adi ayos ano.
Kuya, suman, kuya. Kuya, suman na po. 75 po isang tali. Malalaki yan kuya.
Boss, panghagis.
Libre tikim. 10 piraso po.
Anim lang, anim lang.
Anim lang po.
Si Boss Doktor raw.
Bibili na rin po na ibang pangdagdag, oh. Mga noodles,
Yo, candy.
candy. Ano mo na?
Ah, yan po. Ito po ang binili.
20 aray, 20. Naagaw na agad, ano?
Basta ba't bigay ko sa iyo ay 50. Ah, oh, dahil si Kuya, oh.
Mamaya may video yan, magkano ay na.
Kaway ikaw, kaway! Kaway, yan.
Kaway po yan po si Kuya Sibang.
Si Kuya Sibang.
Yan.
Derek naman, ng Tayabas, ng Barangay Palengke.
<laughs> Barangay Palengke. Barangay Angeles ata ito.
San Juan.
San Juan.
San Juan, hindi San Juan.
San Juan, nakamukha naman ikaw.
Yan, tayo po bumili ng puto.
Eh, butito, yagis na oh.
Yan, oh.
Aba, ay kaginhawa na yan.
Sama po ay si Bonso.
Yan, may ano.
Lahat po, nakapamili na, oh. Kung ano-ano po, noodles, may candy.
Nabili pa ng mga sitseria, oh.
Magkano po yung ganyan?
Ano ba ang binibili mo?
Dito po, sa ganito. Ito ang isa.
Chichirya.
Ayan, ganyan na, oh.
Kaya ako, madami pang makina.
Yan, bumili ka ng kuhan. Yan, oh.
Ayan, okay ka na rin.
Yan, ayos yan, ayos.
Ay, kita, basta yung tinapay.
Oo.
Yung mali naman lalaki ba kuya? Isa na rin.
Magkano na po ba rin lahat?
Kaya ako, magkano ba iba rin?
Yan. Aray po, mga panghagis pa, pang-itsa. Okay na.
Wait lang po, tatalian.
Ay, sige. Binili po natin na yung ganitong mga tinapay. Para ano. Ay, tingnan mo, may presyo. Ayan, oh. Nabili po tayo ng mga baso.
Baka walang burger, sarapan.
CD, oh.
Kilala mo yung iyo ay mamaya.
Yan.
Ari po, ari yung ating mga pinamili.
Yan ba? Yan po.
Ay po, madami oh, madami-dami rin.
Yan po yung mga pinamili namin dito sa palengke.
Panghagis oh. Ay pa po.
Oh.
Ay, didi muna rin.
Yo.
Yan. Oh, yan.
Ay.
Dito na, sama-sama na ito ano.
Oo, mamaya na lang
Oo, sama-sama na. Basta't yung hindi mangangabog, ay din eh.
kuhanin.
Yun eh.
Ayos na, oh.
Yan, yan po. Oh. Yan.
Ari po yung panghagis. <laughs>
Ayan.
Pang-itsa.
Panghagis po sa